Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito mga ka-person. Sa video na ito, pag-uusapan natin yung mga ugali na nakakapagpapangit sa'yo. Maaaring di ka naman pangit, may tsura ka naman, gwapo ka naman. Kaso nga lang dahil sa mga ugaling ito, maraming tao ang may ayaw sa'yo. Maraming tao ang napapangitan sa'yo, maraming tao ang hindi ka nirerespeto. So ano-ano ba yung mga ugaling yon? Pag-uusapan natin yan sa video na ito. Okay, simulan na natin. Isa sa mga ugali na nakakapagpapangit sa'yo ay yung feeling main character ka napapansin. Ito yung sitwasyon kapag may mga taong nag-uusap, kasama ka. Meron silang pinag-uusapan na pangyayari, meron silang pinag-uusapan na sitwasyon, or meron silang pinag-uusapan tungkol sa ibang tao. Gumagawa ka ng paraan para mabaling sa'yo yung atensyon. Gusto mo, ikaw yung pag-usapan nila. Gusto mo palagi pinag-uusapan yung mga achievement mo. Gusto mo palagi pinag-uusapan yung mga magagandang ginagawa mo sa buhay mo. At yung ibang tao naman, pilit nilang nililihis kasi nga meron silang specific topic na pinag-uusapan. Pero ikaw, talagang mapilit ka. Gumagawa ka talaga ng paraan para ikaw ang maging sentro ng usapan. Yung ganyang pag-uugali, sana wala sa'yo yan. Kasi nakakapangit yan sa'yo. Next na pag-uugali na nakakapangit sa'yo, pakiramdam mo na ikaw palagi yung pinag-uusapan. Feeling mo, mga negative na gawain mo yung pinag-uusapan sa'yo ng ibang tao. Nagigilty ka dahil alam mo sa sarili mo na may mga maling gawain ka na ginagawa o merong mali sa pag-uugali mo. Kaya kapag nakakakita ka ng mga taong nagkukumpulan or yung mga kakilala mo, nag-uusap sila tapos hindi ka kasama, pakiramdam mo, ikaw kagad yung pinag-uusapan or mga mali mo yung pinag-uusapan sa'yo ng ibang tao. Nagdedelulo ka na may mga nagagalit sa'yo. Nagkakaroon ka ng delulo na may mga hater ka, kaya hindi na nagiging maganda yung trato mo sa ibang tao. At dahil dyan, may mga hater ka na. Nagkatotoo yung delulo mo. Kapag may mga taong nag-uusap, may mga taong nagkukumpulan, sasabihin
Pinagchichismisan na naman ako ng mga to.
o kaya lalapit.
Pinag-uusapan niyo na naman ako, ano? Aminin niyo na.
Bibihira lang naman yung mga ganitong klase ng tao, pero kung ikaw, kung sakaling makaka-encounter ka man ng taong ganyan ang pag-uugali, nakakainis. Yung pakiramdam na hindi ka naman nagagalit sa kanya, pero feeling niya may mga hater siya, kaya dahil doon galit ka na rin sa kanya, pati ikaw naging hater ka na rin niya. Nagkatotoo yung imagination niya na delulo lang naman. Kaya ikaw, na nanonood sa video na ito, inaasahan ko na wala ka sanang ugaling ganyan. Next na pag-uugali na nakakapangit sa'yo, feeling Jollibee ka. Bida ang saya, di ba? Kaya pag tinawag ka ng ibang tao na Jollibee, ibig sabihin nito, papansin ka, pabida ka. Paano ka nagiging Jollibee? Ito ay kapag may mga sitwasyon o mga event na Kalmado lang ang lahat, formal naman yung event, pero bigla-bigla kang sisigaw, bigla-bigla kang magpapapansin, bigla-bigla kang hihirit ng joke, tapos ang lakas-lakas ng boses mo. Siyempre, pinagtitinginan ka ng ibang tao niyan. O kaya, yung atensyon ng ibang tao bumabaling sa'yo. Dahil gusto mong pasayahin yung ibang tao. Pero sa totoo, hindi naman sila natutuwa sa'yo. Wala namang masama kung magpapatawa ka or hihirit ka ng joke dun sa place kung saan maraming tao. Pero sana, timingan mo naman. Yung siguraduhin mo na matutuwa talaga yung ibang tao kapag ginawa mo yan. Pero kung sa tingin mo na kapag ginawa mo to, maiinis sa'yo yung ibang tao, huwag mo nang ituloy. Kaya kung tayo, mahilig tayong mang-dog show ng ibang tao, mahilig tayong mang-dog show sa sitwasyon or sa isang event na hindi naman dapat, nakakapangit yan para sa personality mo. Next na pag-uugali na nakakapangit sa'yo, hindi ka tumatanggap ng pagkakamali mo. Ito yung palagi mong pinaglalaban yung karapatan mo, pero sumusobra na. Umaabot na sa punto na hindi na siya nagiging magandang tingnan. Alam mo, bilang tao, natural lang naman sa atin ang magkamali. Kaya may mga taong napagsasabihan tayo, napagagalitan tayo, pero kung dumarating man sa sitwasyon na ganyan, tayo na lang talaga yung magpakumbaba. Mag-sorry na lang tayo, hindi yung pagpipilitan pa talaga natin na tayo yung tama. Kung isa lang ang taong nagalit sa atin, pwede pa. Pero kung dalawa, tatlo, or napakaraming tao na talaga ang nagagalit dahil sa maling ginagawa natin, tapos pagpipilitan pa talaga natin na tayo yung tama, hindi na maganda yon. Ang nakakatawa pa niyan, ikaw na nga yung mali, maghahanap ka pa ng mga quotes sa internet para masuportahan yung katangahan mo. Huwag kang ganyan. Kapag mali ka, mag-sorry ka. Tanggapin mo yung pagkakamali mo. Hindi yung maghahanap ka pa ng quotes sa internet para lang masuportahan yung katangahan mo. Kung napagsabihan ka ng isang tao, kung napagalitan ka ng isang tao, maiintindihan ko pa kung magkakaroon ka ng sama ng loob sa taong yan. Pero hindi na kita maiintindihan kung uulitin mo pa yung kinagagalit sa'yo ng taong yan para lang maipilit mo na tama ka. At sasabihin mo pa na gagawin ko talaga to, uulitin ko to, wala akong pakialam kahit magalit pa yan, wala akong pakialam kahit kumprontahin pa ulit ako niyan. Alam mo, para sa akin, sapat na yung magkaroon ka ng sama ng loob sa isang tao. Pero wag mo nang ulitin pa or wag mo nang gawin pa kung ano yung kinagagalit niya sa'yo bilang pagrespeto rin sa kapwa mo. Next na pag-uugali na nakakapangit sa'yo, mahilig kang mangmaliit ng ibang tao. Mahilig kang mangmaliit ng estado ng buhay ng isang tao. Mahilig kang mangmaliit ng talino ng isang tao. Or mahilig kang mangmaliit ng itsura ng isang tao. Meron akong kilala, madalas niyang sinasabi.
Ikaw, kapag makikipag-usap ka sa akin, siguraduhin mong matalino ka. Siguraduhin mong may alam ka.
Yung iba naman, kapag hindi nila nagustuhan yung itsura ng isang tao, Kinukumpara nila sa kung ano-ano, sa kung ano-anong bagay. Kapag mataba, kinukumpara kay Snorlax. Kapag pangit para sa kanila, kinukumpara nila sa mga artista or sa mga sikat na hindi kagwapuhan or hindi kagandahan. Nakakalungkot lang isipin na may mga taong porket matalino sila, may alam sila, nang mamaliit sila ng kapwa nila. Porket gwapo sila, magaganda sila, nanlalait sila ng ibang tao. Or porket maganda yung estado ng buhay nila. Pero bibihira lang yung ganyan. Ang madalas kong nai-encounter or madalas nating nai-encounter ay kung sino pa yung nanlait, yun pa yung walang-wala. Mahilig manglait ng itsura ng isang tao. Samantalang yung nilalait niya mas gwapo pa sa kanya. Mahilig magsabi ng bobo sa isang tao. Samantalang yung sinabihan niya, mas matalino pa sa kanya or mas angat pa sa kanya. Madalas ganyan, di ba? Like mo tong video na ito kung nakaka-relate ka. At yun yung mga pag-uugali na nakakapangit sa'yo bilang tao. Maaring maganda ka or gwapo ka, pero dahil may mga ugali ka na ganyan, hindi na nagiging maganda yung tingin sa'yo ng ibang tao. Bilang viewer ko dyan, inaasahan ko na wala kang pag-uugali tulad ng mga nabanggit ko sa video na ito.
Shout out kay John Reynel Compares, pati na rin kay Eric De Leon seven four seven zero.